Taran! Laki-laki! Ang taba ng aking pechay. Talaga pag may sarili kang tanim, mamimitas ka lang. Pag tanim mo, ang saya-saya. Oh. <laughs> Papitas-pitas ka na lang pag may sarili kang tanim. Tamang-tama na, malaking kaldero na ito nilalagaan niya. Ayan, no, tingnan ninyo. Ang laki, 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 laki ng mustasa, ang taba. Hello, kaplantito, kaplantita. Magandang araw po muli sa inyo. Ngayon po ay mag-harvest ako ng sari-sari kong gulay. Ang papaya, sigarilyas, pechay at mustasa. Ngayon na. Tayo na. Unahin natin ang papaya na hitik na hitik sa bunga. Tatlo ang kukunin ko sapagkat bibigyan ko ang pamangkin ko at saka ang anak ko, pati yung ako rin, uh, magugulay ako ng ginataang papaya. Iba talaga pag may sarili kang tanim, mamimitas ka lang. May gulay ka na. Dagdagan natin ng sigarilyas. Kasi yung iba ay magulang na. Ito katamtaman. Ang sarap mamitas. Pagtanim mo, ang saya-saya. Oh. <laughs> Magulang na yung iba. Pabayaan na lang natin magulang yun para may pantanim naman tayo sa susunod. Yung anak ko kasi paborito nito ay ang ginatan. Ginagataan niya. Meron pa sa loob, oh.
Ang saya-saya. Papitas-pitas ka na lang pag may sarili kang tanim. Ayun pa oh. Ang taas. Naku, hindi ko abot yung iba. Kaya binabali ko lang yung malunggay. Kinakapitan niya yung malunggay. Binabali ko. Yan. Maaabot din kita. Magulang na. Ito pa, ito pa. Yan. Ang dami. Ang sarap talaga gataan. Tama na to. So, may papaya akong tatlo. Tapos, may sigarilyas pa. Ito oh. Yan. Ta, samahan niyo ako. <laughs> Tara na, samahan niyo ako sa pechay ko at mustasa sa gilid ng kalsada. Ito ang taniman ko ng pechay. Gilid ng kalsada, sa tabi ng pathway. Ayan oh, na-harvest ko na yung iba. Ayan, i-harvest natin ang isa.
Taran! Laki-laki! Ang taba ng aking pechay. Ayan, no? Tingnan ninyo. Dalawang puno lang, meron ka ng panglaga. Ayan po. Tatlong puno lang po ito ng pechay. Tamang-tama na, malaking kaldero na ito nilalagaan niya. Ah, mag-harvest naman ako ng mustasa sapagkat balak ng anak ko maggata ng tulingan. Ay, no, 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 no. Isda na malaki at lalagyan ng miso na may mustasa. Ayan, no, tingnan ninyo. Ang laki, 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 laki ng mustasa, ang taba. Yung napapadaan dito sa tabi ng kalsada, paano ko raw tinanim? Siyempre, pinapataba mo muna yung lupa bago mo tamnan. So, dalawang puno lang ay solved na ang panggulay mo. Tingnan ninyo, dalawang puno lang ito. Kaya mga kaplantito, kaplantita, magtanim na rin kayo. So, ito na yung na-harvest natin. Tara, laki-laki no? So, ang taba-taba. Tingnan ninyo, limang puno lang. Tatlong puno ng pechay at dalawang puno ng mustasa. Solved na ang pang-ulam mo. Ito pa. Dagdagan pa natin yung inani natin na may papaya na tayo at may sigarilyas. Ang saya-saya! So mga kaplantito, kaplantita, magtanim na rin po kayo at nang may aanihin kayo. Huwag makalimot mag-subscribe sa aking YouTube channel at mag-follow na rin kayo sa aking Facebook page. Hanggang sa muli po. Bye-bye po!